Hi, good morning sa mga ka-Ace Honda ko po dyan. At ito, magpa-final finish na po tayo. Sa mga nagtatanong kung paano daw ako mag-finishing at kung ilang araw ko po daw pinapatuyo pag nagta-top coat daw ako. Ito po guys, kagabi, nag-top coat na po tayo dito ng four coat, full coat po yun ha. Unang step, one coat, full coat. Stay muna po kayo ng mga fifteen minutes bago nyo po i-apply ulit po yung second coat na full coat. At pagkatapos lang din po nun, ganun lang din po yung process hanggang doon sa apat na patong. At kinabukasan, eto niliha po natin po siya ng four hundred. Hindi po ako dito nagliliha ng six hundred. four hundred po ang pinaka-final. At yan po, kung base sa nakikita nyo, kayo na lang po magbilang. Minsan sumusobra pa po ako dun sa two coat full coat na ginagawa ko po sa pinaka-final. Ayan po guys, ang finish ng ating project. Hindi po to mirror finish guys. Pag nakita nyo to ng personal, um, baka sabihin nyo, pag nalaglag ay baka mabasag. Ganun po yan guys, crystal finish po tayo dito sa real carbon fiber. Katulad din ng sinasabi ng mga aking customer, parang bawal daw to malaglag kasi daw mababasag. Yun guys, ang konting tips ko sa lahat po ng mga nagtatanong. Yung mga nagtatanong, mga datihan na rin po sila nagbubuga pagdating po sa mga real carbon fiber. Kaya nagtatanong po sila sa akin kung paano to process. At hindi naman po tayo madamot para dating po sa mga ating mga kaalaman. Ayan mga guys, sana nakapagbigay ako. At para maging quality rin po yung mga gawa nyo katulad ko po sa akin. Kung kinaya ko nga po to eh, sure na sure ako, kakayanin nyo rin po yan. Muli, maraming maraming pong salamat. Kita-kits na lang po tayo mga guys sa Nexcon Carbon. Bye-bye!